Yeah, good morning mga master. Tayo ngayon sa Baliuag, Bulacan. Papakita ko sa inyo yung mga kaganapan dito na mga manok sa Baliwag yung mga master. Ayan o.
Ay, boss.
Ayan na, shout out. Ayan, gaganda ng mga manok dito sa Baliwag, oh, mga kamaster. Ayan, may nakita pa tayong bulik, oh. Gandang bulik, oh. Ayan. Sabi, bulik nito, kaibigan. Ha? Sa'yo ang bulik. Magkano binibenta? two five. Ang gandang bulik, oh. Ito mga master, gaganda, oh. Puro mga Gilmore, oh. Ito mga master, oh. Ganda ng mga manok, oh. Ah, pakita ko lang sa yung mga manok dito mga kamaster. Ah, dahil pa manok dito. Ay, vlog natin manok mo kaibigan. <laughs> Babalik.
Hindi lang may bagyo.
Kano may inaalis yung manok?
Bito ko lang.
Ah, binta maganda, oh.
Ayan, na dalawang libo. Magkano tawad?
Ah, dahil pa dumarating ng manok, oh. Eh mga kaibigan, binebenta. Kano inaalis?
Siyete.
Ha?
Siyete.
seven hundred lang. Ano ba rin yata yan?
Ewan ko ba kung ano to. Ano to, kuya?
<laughs> seven hundred lang. Ganda. Ilang buwan na? Mga eight months.
Six months.
six months eh. seven hundred lang. Napakamura. Budget meal. Pakicomment na lang sa comment section. Kung anong klaseng manok to. Ganda. Pero pula siya. Oh. Ayan, ganda. seven hundred lang. Oh.
Apat na
Yeah, thank you kaibigan. Ayan po, marami pang dumarating mga master. Oh. Yeah.